Panalangin ang hiling ng pamilya ng dalawang batang nasa I C U pa rin matapos silang mabagsakan ng debris mula sa gusali sa Quezon City kahapon. Ayon po sa lokal na pamahalaan, isa sa iniimbestigahan nila ang paglalagay noon ng antena na posible umanong nakasira sa palitada ng gusali. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Naoperahan na pero critical pa rin ang kalagayan ni Carl Jaden Baldonado. Isa si Carl sa tatlong estudyanteng nabagsakan ng konkretong bahagi ng Atherton Place Condominium sa panulukan ng Tomas Morato at Roces Avenue sa Quezon City. Nasa intensive care unit ngayon si Carl, pero ang kanyang mga magulang hindi nawawalan ng pag-asa.
Nakita namin.
Lagi namin siyang kinakausap talaga na lumaban.
Nakita namin lumalaban siya.
Kasi nakikita namin, ang gauge namin, lumalaban siya kaya kailangan lumaban din kami para sa kanya. Kasi sa amin siya kukuha ng lakas.
Gusto ko lang din magpasalamat sa mga lahat ng tumutulong sa amin ngayon sa patuloy na pagdadasal niyo sa anak ko. Maraming salamat po.
Bukod kay Carl, nasa I C U rin si Michael Sanchez na nabagsakan din sa ulo ng debris mula sa gusali. Ang kakambal niya na si Miguel nakauwi na sa bahay matapos namang masugatan sa braso. Ang Atherton Place Condominium binisita ng Department of Building Official ng Quezon City. Patuloy raw ang investigasyon sa posibleng paglabag sa building code ng may-ari ng gusali. Batay raw sa kanilang record, nineteen ninety-five nabigyan ng building permit ang naturang gusali. twenty twenty-two naman daw nang lagyan ito ng antena na katabi lamang ng nahulog na debris.
Maaring may naging epekto yung pagkabit ng antena kaya na-disturb siguro yung palitada during yung pinag yung antena kasi that was uh, installed about twenty twenty-two.
Taon-taon naman daw iniinspeksyon ng gusali pero hindi raw structural ang problema ng gusali kundi architectural.
Yung mga structural, titingnan namin yung mga column kung uh, maayos, maayos pa yung mga biga. Meron din yung electrical components. Tinitingnan namin yung mga breakers nila kung hindi umiinit. So yun yung mga subject ng inspection. Pati mechanical, mga elevators, ini-inspection din namin. Unfortunately, ito kasi mga architectural to eh. So hindi kasama talaga sa inspection namin.
Hindi rin daw nakapag-submit ng tao ng maintenance program ang pamunuan nito. Sinikap namin hingan ng panig ang Atherton pero walang humarap sa amin. Habang gumugulong ang investigasyon, rekomendasyon ng local government,
Palitan na nila yung palitada nila. Tsaka in the meantime, maglagay sila ng canopy. Kasi nga nakita na natin na hindi na masyadong stable eh.
hiwalay na kaso pa kung sakali ang posibleng kaharapin ng pamunuan ng gusali mula sa pamilya ng tatlong batang nabagsakan ng debris. Pero ayon sa kanilang mga pamilya, tinututukan muna nila ang kalagayan ng mga bata.
Kailangan pa po namin ng patuloy pong panalangin.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.